Hey, another day, another araw tayo mga bayaw. For today's video, may program yung mga anak namin. Christmas presentation na si Carmen. Where's Ate Fiona? What's on your nose? So ayan, may presentation sila, Christmas presentation. Magsasayaw sila dun sa stage. So mamaya update namin kayo mga bayaw. So let's go! Ayan yung ticket namin. Ito kami sa The Chapters. Sama ko si iJuts. iJuts! So yan. Nandito na kami. Hanapin namin yung mga asawa namin. Ano kaya yun? Hindi ko makita yung anak ko. Mali yata kami ng eskwelahan. Nay! Nay! Nay!
0 and MEI 2162, please proceed to the covered court.
Sila Carmen na! Sila Carmen. Sila Carmen.
Bells have become a symbol of Christmas because they represent joy, celebration, and is part of holiday season.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. For his speed, then hitch him to an open sleigh and crack take the lead. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Thank you.
Nay, nay. Alam ko muna, ba't nilagay sa likod yung anak natin?
Wala nang pakialam.
Parang props lang ah.
Again, for the smooth flow of our program po, we are requesting every
Magaling
Smile, Bruno!
Kaya makakasabay. Ah.
Carmen!
Carmen, come here. Come here na. Come here.
Uy, ayaw sa amin? Nice one, Carmen. High five, Carmen. Yay! Ay, sorry, sorry po. Sorry. High five.
1, 2, 3. Pipicturean ko. Saan ko pipindutin? <laughs> Naka-video. 1, 2, 3.
So yun, natapos na yung kanilang Christmas program. Yan si Carmen. Wow, so, so proud of you guys. Galing-galing naman sumayaw. Lalo na si Carmen ko. Ang galing oh. Parang props to na. <laughs> Hindi, joke lang. Ikaw na, proud ka ba sa kanila?
Siyempre naman.
Galing-galing sumayaw niyan, di ba?
Siyempre, kahit na parang prop si Carmen doon, yun naman kaya naman sa mga school na katulad dun sa Sagrada, na natuturo sa kanila yung mga hindi nila nagagawa sa bahay, di ba, Nay?
Mm.
So, konting practice pa anak, matututo ka rin. Pero so proud of you, siyempre. Pati yung mga classmates yung gagaling. Gagaling yung mga bata doon. Lalo na yung nag-speech na ano, no?
Tumula.
Yung tumula, walang kopya. Ako, di ko kaya hanggang ngayon eh. So, yun lang. Galing yan. So proud of you guys. Merry Christmas! Nice. Pati ka, Merry Christmas.
Merry Christmas sa inyo lahat.
Say Merry Christmas.
Merry Christmas!
Carmen, say Merry Christmas. Ayan.